Sige na, bato mo na yung bola, ikaw na. <laughs>
Girls, sinong favorite nyo? Ako kay Team Justin. Kami kay Team Travis. Ako lang ba dito yung walang pakialam? Hintayin nyo lang dumating si Grace. Lagot kayong lahat.
Oo, susumbong namin sila.
Maniacs are cool! Maniacs are mean! Maniacs are gonna win! Papunta sila sa training hall, tapos makikita nila yung mga vampires doon. Magiging maingay to. Girls, naaalala niyo ba kung anong araw ngayon? Oo, Florida. Spin the Bottle Day. That's right. So anong iniisip niyo? Well, sasali ako. Mukhang masaya yon. Nilalaro natin yon sa dating school. Lucky you. E paano kung may kailangan akong halikan? Meron akong Jackson. Kahit meron. No big deal. Game lang yon, Florida. Girls, gagawin ko rin ba? Kylie, of course not. Pang grown-ups lang yon. Okay, girls, tara na. Excuse me, anong problema dito? Nakikita ko na yung problema. Well, ikaw, Gwen. Oo, nakikita ko.
So Gwen, ano na? Truth or dare?
Truth.
So guys, sino sa inyo magcha-challenge kay Gwen?
Ako yung magcha-challenge kay Gwen unless ayaw niya. Okay, go ahead, Blondie. Bigyan mo siya ng shocking yung hindi niya ina-expect. Gwen, na-traumatize ka ba as a child? Yun ba yung dahilan kung bakit binabaling mo lahat ng galit mo sa mga tao dito? Oo, sasagutin niya yon. Wala pang matapang na nagtanong sa kanya ng ganun. Since bawal magsinungaling sa rules, sasabihin ko yung totoo. Oo, na-traumatize ako. Natalo ko sa battle sa isang half-breed. Kaya simula nun, lagi na ako masungit.
Ooh, sino kaya yung half-breed na yun, no? Gusto kong malaman. Travis, ikot mo na yung bote, yung mapipili si Florida. Iikot ko na, ah. Ooh. Ano, Florida? Truth or dare?
Alam niyo kung ano? Kung talagang pinagkakatiwalaan ko kayo, pipiliin ko yung truth. Pero hindi. So, pipiliin ko yung dare. Okay?
Sige na, guys, sige na. Robert, ano na?
Sandali lang, sandali.
Guys, natatandaan niyo yung sinabi ko, ha? Gwen, I'm sorry, ah. Florida, I dare you. Kiss mo si Justin. Ooh! Yeah.
Ano? Serena, stupid game lang to.
So ano, Florida?
Okay?
Anong gagawin mo? Ano, matapang ka ba? Gagawin mo yung dare?
Okay, ready na ako sa dare. Jackson, patawarin mo ko. Hindi ko na kayang mag-back out ngayon. Florida, nandito kami para sa'yo. Get it, Florida! Hindi! Kung hahalikan niya siya, tatapusin ko siya. Relax, huwag mo nga sirain yung game. Mami, huwag kang tumingin. Florida, anong nangyayari dito? Ha? Ma'am, game lang to. Naglalaro lang kami.
Grace, sobrang ganda ng anak mo.
Just...